Yun guys, nagluluto si Tito Boy ng kanyang specialty ngayon, no?
Special to.
<laughs> Special ni Tiyo Boy yan.
Ito ang isa sa mga ano ni Lolo, signature dish.
Ayan. Signature dish ni Tiyo. Tsaka paborito ng lahat ng ano yan, lahat ng anak ni Tiyo. Grabe.
Pilipinas hanggang hanggang doon sa
So, ay, at, at ito malupit. Ayan, no? Assistant chief ni Tiyo. Ayan, no? Assistant chief cook. <laughs> Si Ella tsaka si P J.
Tagalog. Pero kami Tagalog lang kami.
<laughs> Tagalog.
Si, si Lolo talaga ang ano.
Yung ano yun, yun no.
Ayan, no? Ah, grabe ang sarap niyan. Alam nyo na kung anong specialty ni Tiyo.
Signature dish niya yan.
<laughs> Eto, oh. Tadang! <laughs> Ayun, nilalagyan na ng pampalasa ni Ella. At habang hinahalo ni P J. Ayan, no? Ayun. At ang nagtuturo ang, ang Grandmaster Cook. <laughs> Tiyo Boy.
Ano masarap pa? Eh, nga kumuha ka ng kutsara.
Ayun.
Tikman, tikman mo yung alat.
So yun guys, mamaya abangan natin kung ano yung specialty ni Tiyo. Pero alam to ng mga anak niya eh. Alam to nila ate, ng mga pinsan ko yun.
Eh, ay, ay.
Yun, kuwang-kuwa ng lasa.
Ano? Kumalat. Lagyan ko tayo. Ano na ano na.
Ayun yung, ayun yung chef cook ko, ay master cook ko. <laughs> Nasa likod ng Grandmaster. <laughs>
Sige. Sige.
Bubusan natin ang hipon.
Sige, tapos halo ka agad.
Yun.
O, patay na.
Patayin ko na ito, Tiyo.
O, patay na ka lang. O, parang ganun. Umala pa buka. Ano ba naman yan?
<laughs> Sablay. <laughs> Yun.
Tinutodo pa.
<laughs> Tinod.
Dito. Imbis na patayin. Kaya magkakamali, live yan.
<laughs> Ayan na.
Ngayon na.
Ayan na po ang specialty.
Tayo.
Signature ni Tiyo Boy.
O, lagyan mo yung mais.
Yun, oh. Malapit na. Grabe.
Nakakapag-adjust, adjust mo.
Pwede na. Pang international po yan, oh. Signature dish. Yun. Paborito ng lahat. <laughs>
Hindi kasi wala ko rito. Yung ganyan ko, hindi ko nadala yung hipon. Eh, chicken yan eh. Yung hipon ko. Amo, okay.
Oo.
Ano pa yun eh?
Ito na.
Hmm. Lahat ng bungal, bigyan mo muna mais.
Special dish ni Lolo.
Si Bibi, si Kulot.
<laughs>
Lahat ng bungal, mais muna bago mo bigay hipon.
Galing. <laughs>
Yun o.
Grabe oh.
Special dish ni Lolo.
So, ipagkain mo ng mais, may lasa.
Naluto na nga.
Yan, luto na oh. Grabe, pasado.
Ano nga, diba?
Mm.
Ang oras na, hindi ako umabot alas dose ah. Baka yung kanin nyo wala.
<laughs> Ito na po oh. Yan. Ang butter cheese with corn.
O, ano nangyari?
Ang sarap na ano.
<laughs> Grabe oh.
Ang lasa.
Grabe. Signature dish. Paboritong menu. Yan oh.
Pagkalagay mo sa kanin.
Grabe oh. So, yun na. Ito na mga lodi, guys. Tara na, kain na tayo. <laughs>